Yan, magandang gabi, magandang gabi mga amigo. Tayo, magluluto. Yan, parking. Ay, makasama ko. Kami. At at nagsaing na ako. Saing ako kanin. Baka ano na yan, apat na kain to. Ayan. <laughs> Apat na kain yan. Isang bagsakan lang luto. At ayan, may isa tayo na ipapaksiw. Sasa. Paksiw at saka prito ang luto ko dyan. Mas lada kumain ng prito. <laughs> Yan, tayo may ano, talong, luya, sili. Yan, may ingredients natin, oh. Uh, nandun sa truck. Sa doon pa sa taas yung ng truck yung ano, ang ating uh, ito, ito, suka. Tayo. Maghihiwa tayo ng mga ingredients. Lagay natin basura rito. Yan.
Mainit, mainit! Kita nga pinapawisan. Eh, pwede sa loob sa truck. Kasi magprito pa. Mangangamoy doon sa loob. Tiis na natin sa labas. So, ayan mga amigo. Tapos na yung ating uh, mga ingredients para sa paksiw. At uh, isusunod natin itong ano, talong. Talong ang ating uh, susunod na yan, hiwain para to sa paksiw. At uh, saglit lang at uh, aking muna nga huhugasan muna sa baba. Ito mga aking hugasan sa baba eh. Ayan, hugasan na. Hiwain natin para to sa paksiw. Aw, sa baba. Ito ng talong.
So, ayan mga amigo, tapos na ang ato, ating talong. Uh, dati natin kung luto na yung kanin. Sasalang tayo ng prito muna. Ay, ha? Hindi pa, mukhang basa pa yata. Ay, maya maya na. Ano ba ito? Yan, ah, uh, habang nantay natin yung sinaing, maglalagay na tayo, nalagay na natin yung ating isda dito sa ano, itimplan natin. Uh, sasapin naman natin sa baba ng ano, mga ingredients. Yan. Ito naman natin. Bago lagay yung isda. Yan. Dalawa. Apat. Apat nito. Apat din ang aking uh, prituhin. Lagay natin. Yan, lahat yan. Kamayan na natin dyan. Ako lang na naman kakain. <laughs> Walang kukontra. Yan. Lagyan natin asin. Yan.
Kunting paminta. Marami na. <laughs> Ang ating magic sarap. Okay. Ano? Sarap. Ilagay natin yung ating yan. Marami yan. Para mas gusto, mas gusto ko yung gulay. Yun. Sarap lang, okay na. Ulam na. Yan, okay na. Lagyan natin ng suka. Suka. Mm. Suka yan. Suka. Siguro yan. Lagyan natin ng konting tubig para may ating sabaw. Okay na yan. May sabaw na. Lagyan natin ng kunting mantika para tumaba. <laughs> Tumaba daw ah. Okay. Yan, tingnan natin kung luto na yung kanin. Luto na. Sunod natin na. Luto na siguro to. Sunod natin yung uh, siguro prito. Yung diskarte para di na magtutong. Buksan natin konti. Yan. Hindi tututong yan. Salang natin ang kawali. May kutsara. Huwag sama kutsara. <laughs> Yan, painitin naman natin para maka so, malagyan natin ng ano, mantika. Apoy. Mahina, lakasan natin. Yan. Lakas na.
Eh, pakuluin muna natin yung mantika na yan. Para isa lang yung apat na piraso. Susunod ako ngayon kumain ng prito. Okay. Yan mga amigo. Tingin-tingin muna tayo habang uh, pinapainit natin yung mantika. Yan, highway. Yan, highway yan eh. Dito kami sa gasolinahan. Yan, malaking parking area. Para talaga sa parking sa mga biyahero yan. Yan nandito sa Saudi. Mayroon talagang nakalang parkingan ng isang gasolinahan para sa mga driver. Nagpapahinga. Ano? Uh, gaya sa Pilipinas, paparking ka dyan, may bayad. Barklase rin sa Pilipinas eh. Parking ka dyan, may bayad ah. Sa Pilipinas, parking dyan, walang bayad. Lahat ng galaw sa Pilipinas, may bayad. Umihi ka, tumae, may bayad dyan. Pilipinas. Dito, wala. Kahit maligo ka dyan, maglaba ka dyan sa gasolinahan, walang bayad. Tumae ka dyan, walang bayad. Yan. Yan kaganda rito. Yan. Ah, mainit na siguro. Subukan natin isa lang. Ano natin isa-isa. Sana huwag kang dumikit, bebe. Hmm. Takot ako sa mantika, pero hmm, yan. Talsik na sa mantika, nakakatakot eh. Masakit. Okay, ayun. Gusto natin maluto yan. Yan, amigo, uh, balik na natin. Yun. Ayun na to. Hindi pa ng sunog. Yan, sunog. Tama lang ito. Tamang luto lang. Ayos na yan. Ah, talsik eh. Takot mantika eh. <laughs> Mm-hmm. Takot sa mantika eh. Yun, baliktad na. Okay, kaya natin maluto yan. Kaya mga amigo, habang tayo ay inaantay yung maluto yan, hugasan natin itong ating hugasan. Tingnan nyo dyan, dyan ako sa baba naghuhugas. Dyan ang aking drum eh, uh, tubig. Ito, madilim. Ah, ito natin buksan natin ating ilaw. Yun, may ilaw. Tingnan nyo nga. Ako maghuhugas.
Yan o. Oh. Yan ako maghuhugas. Hugasan natin ito. Oh! Ano ito para yung ano ba, hindi natin lalagay. Yan ang buhay biyahero. Talaga, buhay. Yes. Nilalagyan ng husto eh. Yan, mandar ang aking truck. Hindi ko pinapatay dahil uh, init. Init sa loob pagka pinatay ko. Aircon. Yung andar yan, magdamag. Yung araw, magdamag. Tulad ng dati dito ako sa truck. Kaya hindi ako nauwi ng kwarto. Andar yan. Walang patayan. Yan. Okay na. Tapos na. Nakapaghugas na tayo. Kaya natin maluto yung ating mga piniprito. Yan. Ilagay ko na ang isda prito. Ito na. Balikan natin yan ng ano, ng paksiw. Alisin natin itong kawali. Yan. Isasalang natin ito paksiw natin na isda rin. Yan. Kaya natin maluto yan. Tingnan natin kung ano nang balikan ito. Yun. Kunti pa. Mga fifteen minutes. Ito na yan.
Check natin mga amigo kung luto na to. Okay na. Ayun. Pwede na. Okay. Tignan natin. Yan. Ah, luto na mga amigo. May sausawan tayo. Yan. Yan, luto na. At uh, sabaw lang ang aking ginawa dyan at gulay. Yung talong. Itong titry ko ngayon. Prito. Gusto ko ngayon prito. Okay. So hanggang ngayon, hanggang dito na lang ang ating vlog ngayon mga amigo. At uh, thank you very much sa inyong panonood at pagsuporta sa aking mga videos. Don't forget, like, share, subscribe. Okay. Bye!